Og mga na ta, guys. Atong pamahaw, guys, kamote. Tamis biya na siya. Dahil na ay gashid, guys, o isda na siya. Sobra sinugbag hapon, guys.
Puro na lang siya kaon, guys.
Dahil na apoy tinulang kuan, guys. Usa ning kuan na isdaan ni murag maya-maya, gisagulan og kalamong, guys, nga gikutlo sa kuan silingan ug natay okra nga murag na overcook siya gamay.
May pawa ko nang
Magha <laughs> okrang hapit siya na kuan.
May pawa ko nang awat, guys. Kulang.
Ayaw po dana, kinahanglan na ta magsarili magsika para makakuan ta makakaon, di ba? O, ikaw diha Mareng, unsa po imong gi kamulo diha? Mamahaw na, nganong tinapay pa man ka diha? Mamahaw na ta. Mamahaw ta.
Ano guys, magmanok-manok lang kami ron.
Kani ato ning gashid na siya sa Arabic kanang. Ang sinugban ni siya nga isda. Di. Unod. Lami.
Gloves ako. Mag-gloves. Mag-gloves ako, guys.
Ay na. Ayaw po katumba eh. Kadut lang. 3 minutes na bitaw. Ay, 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 tumba na po. Ay na. Ang tagilid na gud siya. So tayong pasensya kay 3 minutes ra. Ay nagkatumba diya. Okay, para tayo pang upload. Di ko tuwan.
Di ka katuwad, guys. Ay, gunita na lang ako na ay. Hindi katuwad ay.
Ang mga manok kami, di na kumpleto og pako.
Kuan ko na kay 800 grams sagod. Salamat, bye. Ngaunta. Bye. Salamat sa tanan. Naluto na gid, guys, ang atong tinola nga maya-maya. Asa naman ang luwag anig? Di ang luwag bi kay atong kuanon. Luto na gyud na, guys, no, ato nang pasyon, guys. Dara, guys, oh, ang tinulang maya-maya, guys, oh. Itong ukayon dara, guys, oh. Oh, mo na siya, guys. Ang tinola nga maya-maya o tambok kay, guys. Oh, kita niyo ang sabaw galatab-latab, guys. Di ba? Latab-latab kay ang sabaw, guys, oh. So, katambok. Na, guys, oh. Na. Mo na ni mamahaw na ta, guys, no. Ato na ning dali-dalion, di na to ni dugay-dugayon. Habang nainit pa. Ay, mamahaw ta, guys, oy. Ang akong kuan na, guys, oy, na kuan na oh. Na overcook na ang kamunggay, guys, kay si Lolo bismukad na unta ko bis magsandok na ako kanina, guys, ba, kay kakain na ka ako, higop na ako ng sabaw. Tuman si lolo ko, si Arbab ko, tinawag man ako, nagpahatid man doon sa ano niya, sa sasakyan niya, kay magpa-change oil siya.
Si Manang.
So na ano na siya, guys, nagkulay brown na siya, nawala na yung vitamins niya. Sayang naman yung talbos at saka kalamunggay, guys. Oy. Sige na lang, kainin pa rin natin. Meron pa yung natira vitamins yan. O meron tayong ano, guys, ha. Ito, itlog ng pugo. At saka ito yung nag-stir fry ako na, stir fry. Stir fry ako ng ano kahapon, guys. Yung stir fry ako ng balatong ba? Balatong string beans. Sitaw. Yan, klaro kayo. Ayun, ang tuloy, guys. Oh, ito, guys, inano namin yan. Paksiw yan siya, guys. Tapos nirenovate namin, nagiging ano na siya, nagiging fried tuloy. Pritong tuloy na. Ayun, guys, ay na tayo, guys, no? Medyo nagutom-gutom na rin ang person. Ay na tayo.
Ayan guys, nakita na ko dyan sa camera guys. Murag, unsa man akong camera guys, oy. Di man ako makita guys, grabe. Grabe jud guys, baana na lang guys. Asa to dapit tara guys. Nakita ra ka ako guys. Tara guys. Ana guys, ang patungan guys. Bali oy, di naman ta kapalit og selfie. Sa naman dapit nga lahi lahi naman ang nakuha sa camera gud oy. Tora tora. Yan. Tara guys, nakita ra gyud guys. Pero ako na guys, di ko kita kinatabunan. So mga anata. Nga anata ninyo, higop sa tagsabaw. Okay. Thank you, Lord. Pamahaw, Lord. Dami ta kayo sabaw guys. Oy. Na-overcook na lang ano. Kamunggay.
Siyempre, gibutang na gud na sa ref. Kuan na siya. Mukuan na jud siya kanang mo.
Tamis pa ang sabaw.
Iya, presko na.
Kamote guys. Lokal. Galing sa lokal dito lang. Dito lang galing sa UAE lang galing. Sa Ras Al Khaimah lang galing. Hindi siya imported. Hindi siya export.
Wala man ko na ni mama nga kuan.
Ah, hindi siya ano, hindi siya import.
Di ba nagaling sa Pilipinas?
Ang kamote?
Oh!
Hindi ah. Hindi man gud nagbunga yung ano, nag-unod yung kamote niya.
Kasi wala gilungag.
Hindi to siya imported guys.
Aw, abi na ako kanang Abi na ako nga kani kana ng kamote udlot kamote kay katong kuan dito sa Pilipinas yung white.
Lokal to lokal. Ah, lisod pud galing
Yung dala.
Nga ko dito labong kay yahang labong kay yahang kanito ngoy humot kayo ngoy sangig.
Nasa dito.
Di gud niya pakutluan ngoy. Kutluan bitaw na ko gamay.
Tambal ng tabang.
Tambal sa
Sipon. Ano mo buwang sipon?
Ang kuan, bawing?
Mo, Oh.
Ang bawing? Ay, kato na lang pareho ra sa kuan, kato na lang kani, kato na lang.
Kato may nindot tinula
Kato na lang. Kato na lang min. Na na.
Adili man na tambal. Ang bawing jud. Kung buwa ang imong sipon.
Maya-maya ni, guys.
Sa aking paningin. Mag-aad sa akong pamilya. Kung ligo kay kulang ko tulog.
Tambok ay maya-maya, guys. Parehan ako tambok ah. Maya-maya ni sa dagat, guys. Wait.
Asa din ang maya?
Ay, sa Manila, murag na maya-maya dili sa dagat.
Sa bato mo.
Di ba, guys, sa Manila no, murag na maya-maya nga dili sa dagat no? Ang tabang. Maya-maya sa tabang.
Maya maya sa tabang. Ang paano ka paog Jollibee eh.
Kailangan po nato ang tuloy, guys. Ang paksiw nga tuloy nga gigawang ano, guys, pinirito.
Ang tawag ana is kuan. Anang. Sa tawag ana.
Sardinas. Sardinas mo siguro siya, guys, no. Ang kanang tamban na ginawang paksiw tapos pinirito, pwede siyang gawin sardinas.
Tinggal. Tinggal ba? Tininggal. Ang export.
Apoy piniritong kuan, guys, oh. Piniritong danggit.
Wala na, guys, kay mura ko andron. Ang sunod sa amo kay Ginoo. Di mo ka og bulad, di mo ka og ginamos. Di mo ka og tinaba. <laughs> Wala siya.
Dimot-dimot tayo si
Salamat, guys.
Darna, guys, no. Para dili kalakaw kalakaw sa'yo.
Salamat, guys, For watching. Oo.
Anga oy. Anga oy. Meron po ba kay wala ko si Lolo.
Ngita tos lolo na ako, no?
Jud.
Salamat, guys. Bye.